Unya, unsaon man maluwas ang mga Muslim, unsa may kaluwasan sa mga Muslim. Ako dati akong Kristiyano in Nagtuod jud ko sa badista man ko sa una. Nagtuo ko nga ang kamatayon ning ah, ang kaluwasan igsuon ning sulod po ang kaluwasan sa dinha nga nagpakamatay si Su Kristo. Pag abot si Su Kristo nagpakamatay siya ning abot ang kaluwasan. Pangutana, sa so wala pa si Su Kristo napatay. Wala di kaluwasan. Wala di kaluwasan si Moses, wala di kaluwasan si Abraham, wala di kaluwasan si Adam? Nga naman sa kapanahonan nila, wala pa man nagpakamatay si Sokristo. Ah, wala pa man nagpakamatay. Unya kung nagpakamatay man tinuod si Sokristo, egsoon, dakong sala ang pagpakamatay. Kay gahikog ka. Kung sa may in English na nagpakamatay, suicide. English terminology for a person na nagpakamatay, suicide if Adam really did suicide, so it's a big, big sin or si Jesus Christo nagpakamatay. Dakong sala. Nga man, ang Diyos igsuon kung gusto niyang luwason ang tao, dili na siya magpakamatay. Nga man, gamhanan man ang Diyos igsuon sa iyang pulong nahimo ang tanang butang, nahimo ang bulan sa pulong sa Diyos, nahimo ang mga bituon sa pulong sa Diyos, nahimo ang yuta, mga isda, mga mananap sa pulong sa Diyos pagpasaylo lang sa tao, dili niya mahimo sa pulong niya. Inun sa Dios, kamong tanang makasasala. Ha? Luwason ko kamo. Ah, luwas tanan. Ha? Magbuot ka, Dios man siya. Gusto niya luwason tanang makasasala. Ngano man din magpakamatay siya? maghikog, maglisod-lisod man siya, nga naman sa igahong, pwede man lang isulti nga, mawala ang imperno, ang imperno nga akong maghihimo, mahanaw, kay dili ko gusto, masunog ang mga tao, mahanaw ang imperno, Shhh. wala ang imperno, hanaw ang imperno, di ba?